Gawa nga po mga idol sa kamuting kahoy yung inihanda namin kay nanay nung nakaraang Mother's Day. Dahil nga sa napaka-espesyal na araw ito ng ating mga nanay mga idol. Kaya naman kumuha na nga ako ng kamuting kahoy para may panghanda. Sabi ko kasi kahit sa simpleng handa man lang ay mapasaya natin yung ating mga nanay. Kahit walang maraming handa, ang importante kasi ma-feel nila yung ating pagmamahal. Masuklian man lang natin yung kanilang sakripisyo. Kaya sabi ko mga idol, hanggat nabubuhay pa yung aking mga magulang, handa akong isakripisyo ang lahat para sa kanila. Kasi sa totoo lang sila talagang priority ko ngayon. Sinakripisyo kong unahin ang sarili ko pati yung mga kaibigan ko. Kasi naniniwala ako mga idol, kapag inuna mo ang mga magulang mo ay mas pagpapalain ka ni Lord. Kasi naisip ko mga idol, parang napabayaan ko na nga ang sarili ko. Kasi tumatandang binata na nga rin ako. <laughs> Sila na lang kasi lagi mga idol yung iniisip ko. <laughs> Back to topic na pala tayo mga idol. Ito nga po pala lahat mga idol yung na-harvest natin na gagawin nating inday-inday. Medyo malalaki pa rin mga idol kahit papaano. So ayan mga idol, dahil sa sobrang sipag nga ni nanay, tingnan nyo naman, inunahan pa talaga ako magbalat ng kamuting kahoy. Pagkatapos nga mabalatan ni nanay mga idol, ay ang gagawin natin ay hugasan ito ng maayos. At gaya nga ng dati mga idol, ay gagamit tayo ng idiran kung tawagin dito sa Samar. Itong gagamitin natin mga idol para madurog nga itong kamuting kahoy. Lagi nga lang mag-iingat mga idol kapag ginagawa mo to kasi baka nga yung kamay mo yung maidid. Tatansyahin mo lang naman mga idol, kapag masyado ng maliit ay itapon mo na. At ang sunod na gagawin natin mga idol ay pipigaan natin yung inidid na kamuting kahoy. Bali nagtulong-tulong na pala kami dito mga idol. Ako yung tagapiga at yung kapatid ko naman yung taga-buhaghag. At kung okay na nga mga idol ay ilalagyan na nga natin ng asukal. Bali one half kilo ng asukal nga pala mga idol yung binili natin. Pero hindi naman natin to ubusin kasi masyado na itong matamis. Hindi na nga kami gumamit ng gloves kasi malinis naman ang kamay ng kapatid ko. Ang importante kasi mga idol ay laging malinis yung mga kamay natin sa paggawa. At para magpantay nga yung asukal ay kailangan mo itong haluin ng maayos. At pagkatapos nga mga idol ay i-divide na natin to sa apat. Bawat isa kasi sa kanila mga idol ay iba-iba ang kulay. Yung mauna nga pala ay itong kulay pula. At ang sunod mga idol ay itong kulay orange. Bali same process lang naman mga idol ang gagawin ninyo sa pagkukulay. At ang sunod nga mga idol ay gagawa ka na ng maraming bilog sa iba't ibang kulay. Sobrang nag-enjoy nga kami mga idol ng kapatid ko kasi para talaga kaming naglalaro. At sa wakas mga idol, makalipas nga ang ilang minuto ay natapos na rin kami ng kapatid ko. At dito nga sa malaking kawali ay ibubuhos natin itong mga bilog. Mga lampas isang oras mga idol bago nga ito tuluyang maluto.
Mas pagkitan din kasi diri siya na
At dahil sa luto na nga lahat mga idol ay kailangan na natin itong patuluin. At dahil sa sobrang init nga nito mga idol ay kailangan natin maghintay ng thirty minutes para sa pagpapalamig. Grabe, ang ganda nga talaga ng kulay mga idol. Oh. Gagamitin pala tayo dito mga idol ng walis tingting sa pagtuhog sa mga bilog. Ang mga walang alam pala, dito nga po pala sa Samar mga idol ay tinatawag itong inday-inday. Sa inyo pong probinsya mga idol, gumagawa din po ba kayo ng ganitong kakanin? Isa kasi ito sa masarap na kakanin dito sa Samar mga idol at paborito rin ng mga bata. At para makumpleto ang iyong sarap mga idol ay magdadagdag tayo dito ng toppings. Bali yung kinayod na nyog ang ilalagay natin dito mga idol.
Isa ito sa paborito namin dito sa summer mga idol. Itong inday-inday. Oh, sarap nito mga idol oh. Mm. Mm, sarap mga idol.
At ito na nga mga idol yung pinakahihintay namin. Malungkot daw siya kasi wala man lang daw siyang cake. <laughs> Pero ang hindi niya alam ay meron pala kaming cake. <laughs>
Ayan, Happy Mother's Day, Nanay! Happy Mother's Day, Nanay! Oh, wag ka nang malungkot kasi may cake ka na.
<laughs> At ito na nga mga idol ang pinakahihintay ng lahat, ang kainan. Napakasimpleng handa lang ito mga idol pero grabe, napakasarap talaga pagsama-samang kumakain.
Baka nila ka. Ito, sumama. Ah.
Hanggang dito na lamang po mga idol yung video natin. Marami pong salamat sa panonood. Sa mga kababayan kong waray, dako nga salamat sa niyo support. Lalo na sa mga kababayan natin sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Salamat po ulit sa inyo.